Hello guys, ako nga pala si A J Solosa. Uh, ako ay currently working dito sa ibang bansa. Uh, dito ako ngayon sa South Korea. Bali, may share ko lang sa inyo guys yung aking experience dito sa aking pinasok na negosyo habang ako'y nandito sa abroad. Yes kabayan, posible kang makapagnegosyo kahit nandito ka sa ibang bansa. Katulad ko, ako ay matagal nang naghahanap na o nag-iisip ng isang negosyo na pwede kong gawin habang ganito, nandito ako sa abroad. So bilang O F W, di ba guys, uh, hindi naman lahat ng O F W uh, na nasa ibang bansa eh maganda ang sitwasyon, di ba? Andyan yung, ayan yung homesick, andyan yung, yung pagod, andyan lahat uh, ng pagsubok na harapin mo dito sa abroad ng mag-isa. Uh, masarap sa ibang bansa, oo guys, kung kasama mo yung pamilya mo. Pero yung ganito na tayo'y mag-isa, tayo'y kumakayod araw-araw, nagsusumikap sa ating mga, para sa ating mga pamilya. So good naman dito guys, pero ang pagiging O F W guys eh, o mga kabayan, is may hangganan. Hindi habang buhay tayo ay dapat na maging isang O F W, di ba? Dapat din uh, mag-isip tayo ngayon pa lang, na maaga pa lang mag-isip na tayo kung anong magandang negosyo ang pwede nating pasukin para, di ba, para yung ating pinaghihirapang pera dito sa ibang bansa ay hindi masayang ng padala ng padala na lang tayo na walang patutunguhan. Itong video na to mga kabayan is ginawa ko para i-share sa inyo itong aking uh, business habang nandito ako sa abroad. Walang iba kundi si Tenen, si Seataoo. Share ko sa inyo ang aking naging journey kay Seataoo. Nagsimula ako four months ago dito kay Seataoo, July fifteen, two thousand twenty-three. Ipapakita ko sa inyo, ipapaprove ko sa inyo talaga na legit na legit si Seataoo. Uh, matagal ako nag-research about kay Seataoo. Kailangan tayo mag-backup check sa mga bawat papasukin natin na uh, kahit anong platform, di ba? So ito, chinek ko si Seataoo at legit na legit si Seataoo, kaya hindi na ako nag-hesitant na pasukin ang negosyong ito. So that time, pinasok ko nga si Seataoo at hindi ako nagsisi guys. Kumita ako dito ng sa ngayon is, ang kita ko is uh, eighteen, mag eighteen thousand na siya. Ang kagandahan dito kay Seataoo, mga kabayan, may savings ka na, tumutubo pa, kumikita ka pa. Uh, pwede mong kitain dito kay Seataoo is three percent to seven percent At meron pa silang, kung malaki-laki ang iyong puhunan, ay kayang-kaya pa maging ten to twelve percent. So para sa akin guys, napakalaking bagay, sobra as in. As in, napakalaking bagay itong si Seataoo. Kasi kaysa itambak ko yung aking kinita dito sa abroad o yung mga natira kong kita dito sa abroad sa bangko, nakikita lang na one percent to two percent per annum pa mga kabayan. So, hindi na lang, di ba? Dito kay Seataoo, napaka, alam niyo yun, ah, speechless ako pagdating kay Seataoo. Although may pros and cons naman din siya, pero, ah, sir, ah, do your own research guys para dito sa platform na to. Si Seataoo ay nagsisimula pa lang. Kaka one year pa lang nila di nitong October two thousand twenty-three at marami pa silang mga ini-improve. Pero so far, ah, wala akong nagiging problema kay Seataoo. Okay na okay si Seataoo. At yun nga, gumawa ako ng panibagong account ko kay Seataoo, nag, nag, nag-second account ako kay Seataoo at ito, ito na aking kinita kay Seataoo. So, yan ang aking second account. So, napakalaking bagay guys. At bukod dyan, kumikita rin ako sa mga affiliates. Ang kikitain mo, ang pwede mong kitain sa mga affiliates ay three percent. Sa bawat process ng mga affiliates mo, kikita ka dito ng three percent. So, yun. Isa akong buhay na patunay na si Seataoo ay napaka-legit. At malaking tulong sa akin to guys kasi ito ang magiging bagarason ko para mag for good na sa Pilipinas. Hindi ako magtatagal dito sa abroad. Hindi ako magtatagal dito sa South Korea. Ngayon, so far, uh, sa ngayon, uh, one year and two months na ako dito sa abroad. Pero ang target ko lang, imbis na three years, two years. Sa September ay uwi na ako sa Pinas para mag for good. At isang dahilan na rin to si Seataoo. Dahil alam ko na nasa negosyo ang ating mas nasa negosyo ang ating magiging future. Dahil itong pag-abroad ay hindi naman panghabang buhay, gaya ng sabi ko, ito ay ating stepping stone. Dito tayo kukuha ng kapital upang ipang negosyo sa Pilipinas. So kaya sa mga kababayan ko, O F W dyan, lalong-lalo na dito na mga nandito sa South Korea, mga E P, E P S man o hindi E P S, ah, pwedeng-pwede sa inyo itong si Seataoo. Ideal to para sa ating mga nasa abroad. Kasi si Seataoo, wala ka nang iintindihin. Si Seataoo po ay isang cross-borders e-commerce platform with the concept of dropshipping. Yes, dropshipping po siya. So alam niyo naman sa dropshipping, di ba? Uh, may, may mga typical tayong dropshipping dyan sa Pilipinas katulad ng Lazada, Shopee, yung mga ganyan. Pero sa, sa ganong uh, typical na typical na dropshipping po is ikaw pa mag-handle ng mga, ikaw magpa-package. Although hindi ikaw yung mag, magpapadala, logistics, si Lazada nang bahala doon o si Shopee. Pero dito kasi kay Seataoo, all in, all in package na mga kabayan. So talagang as in wala ka nang iintindihin. Katulad ko, andito nga ako sa ibang bansa. So wala talaga. Basta ang gagawin mo lang is ang mamahunan at uh, mamumuhunan ka lang naman dito pag may sure na benta na. Pag may mga pumasok mo sa iyong order, uh, puhunanan mo lang, uh, magkapital ka lang at mm, fifteen to eighteen days pabalik na sa iyo ang capital mo plus ang tubo mo. So yun. Uh, for more details uh, about kay Seataoo, uh, pwede nyo akong i-P M o at or ilagay ko yung aking referral code dito sa baba. Pwede nyo gamitin yan guys. Mas maganda mga kabayan na gumamit kayo ng referral code dahil may pagtatanungan kayo. Kasi yung iba na hindi sa kanila ginamit yung referral code. So minsan hindi, hindi kanila i-entertain. Referral ko kabayan, kung gusto nyo gamitin, gamitin nyo yan, walang problema. Then P M me para mag-guide ko kayo step by step kung paano nag-work tong si Seataoo at paano kayo magsisimula. So yun lang guys. So yun lang mga kabayan. Maraming maraming salamat mga kabayan. Uh, see you on my next video.